Ano nga ba ang kursong nababagay sa iyo? Maraming estudyante ngayon ang gagraduate ng senior high nang hindi pa nila alam kung ano ba ang kursong kukunin nila sa kolehiyo. Kaya itong video na ito ay pagga-guide kung paanong kurso ang bagay sa inyo sa kolehiyo. Tapusin niyo ang video ito para malaman niyo ang tumpak na kursong nababagay sa inyo. Ready for 3, 2, 1. Isulat ang mga kurso na iyong pagpipilian. Dapat mayroon kang listahan ng mga kursong tingin mo gusto mong kunin sa kolehiyo. Number 2, dapat mong pag-aralan ang mga kursong nilista mo. Dapat ang bawat detalye ng bawat isang kursong nilista mo ay alamin mo at pag-aralan mo ito ng husto. Kung ang kursong bang ito, kung anong trabaho nito, kung anong magiging salary nito, at kung magiging successful ka ba sa kursong ito pagdating ng panahon na ikaw ay nakapag-graduate, at kung marami bang open trabaho para sa kursong ito. Number 3, hanapin ang iyong interes at kakayahan. Sa bawat kursong nilista mo, tignan mo dun isa-isa mo kung interesado ka ba sa ganun, kung may kakayahan ka ba sa kursong nakalista doon, at kung tingin mo may abilidad ka sa kursong ito, at gustong-gustong gusto mo ang kursong ito, at alam mong mapapasa mo yun at magiging successful ka doon. Ayun ang kursong piliin mo hanggang sa unti-unting matatanggal mo yung ibang kursong hindi naaangkop sa interes at kakayahan mo. Number 4, magtanong sa isang mentor or advisor. Kung sa listahan mo meron pang tatlo o dalawa pang kursong naiiwan at tingin mo undecided ka pa at naguguluhan kung alin doon sa tatlong iyon ang kursong para sa iyo, ang dapat mong gawin ay magtanong ka sa isang mentor or advisor o sa isang kakilala mo na kung ano ba sa tingin nila ang bagay sa iyo sa kursong iyon. Dahil may pagkakataon na ang kakayahan natin ay hindi pa natin nakikita. Ang interes natin, ang abilidad natin ay hindi pa natin alam kung ano. Pero yung ibang tao nakikita nila. Pero tayo hindi pa natin nare-recognize yun. Kaya sila ang makakapagsabi sa'yo kung ano ba yung nararapat para sa kurso mo, na iyon ang nakikita nilang kakayahan mo at abilidad mo. I hope na may natutunan kayo sa video na ito. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe and pa-share na din. Thank you po. God bless, Mama.